Alam niyo ba na ang pinakamatandang simbahan ng Kristyanismo na natuklasan ay ang Dura-Europos Church na matatagpuan sa kasalukuyang Syria? Itinayo noong humigit kumulang 233 hanggang 256 AD. Ito ay dating isang ordinaryong bahay na lihim na ginawang lugar ng pagsamba ng mga sinaunang Kristiyano sa panahon ng matinding pag-uusig ng mga Romano. Natuklasan sa loob nito ang isang baptistry o silid pagbinyag na may malaking paliguan para sa pagbibinyag at mga pintang fresco sa pader na naglalaman ng pinakamatandang imahe ni Jesus, tulad ng paggaling sa lumpo at mga babae sa libingang walang laman. Mayroon din itong silid para sa pagtitipon at pagbabasa ng banal na kasulatan. Natagpuan din ang mga graffiti na may mga Kristiyanong simbolo at mensahe ng pananampalataya sa ilang bahagi ng pader. Noong sinalakay ng mga Persyano ang lungsod at ito'y natabunan ng mga guho noong 256 AD. Ang simbahan ay napreserba na para bang naging time capsule ng sinaunang pananampalataya. Hanggang ngayon, ang Dura-Europos ay isa sa mga pinakamahalagang ebidensya ng buhay Kristiyano noong unang siglo.